Naranasan mo na ba ang pakiramdam na may isang bagay na hindi nakikita na sumasama sa iyo sa iyong paglalakad? Hindi ko pinag-uusapan ang isang anino o isang malayong eko, kundi ang presensyang iyon na kahit hindi nakikita, nagbibigay init sa puso at nagbibigay lakas kapag parang lahat ay guguho na. Isipin mo na tayo ay nabubuhay na naniniwala na hindi tayo kailanman nag-iisa, na may isang taong ipinadala ng Diyos na nagbabantay sa bawat hakbang natin. Ito ang tanong na nagbubukas sa ating paglalakbay. Posible ba talaga na ang mga anghel na tagapagbantay ay talagang nagpapakita sa ating buhay? Ngayon, sa espasyong ito na ating sama-samang ginawa, tayo ay lulubog sa isang nakakaantig na kwento na binuo mula sa mga alaala at aral ni Padre Pio, ang santo na buong-buo na naranasan ang pakikipag-ugnayan sa hindi nakikita. Ang kanyang simpleng buhay na puno ng pagsubok ay naging isang patunay na ang langit ay hindi malayo, kundi mas malapit pa kaysa sa iniisip natin. Ngunit upang maunawaan natin ang misteryosong presensyang ito, mahalagang bumalik tayo sa nakaraan. Si Padre Pio ay ipinanganak sa huling bahagi ng ika-19 na siglo sa isang maliit na nayon sa Italia na puno ng hirap, ngunit may buhay na pananampalataya rin. Mula pa sa kanyang murang edad, siya ay nagkukwento ng matinding karanasang espiritual na sasamahan siya hanggang sa kanyang huling araw. Sa mga karanasang ito, may isang bagay na laging bumabalik, ang katiyakan na bawat tao ay may anghel na tagapagbantay na handang makialam sa pinakamahirap na sandali. Ang gusto nating gawin dito ay hindi ulitin ang mga handa ng salita o mga kwentong malayo. Ang layunin ay isalin sa simpleng at malapit na wika kung paano makikilala ng sino man sa atin ang mga senyales na ito. Sa huli, sino ba ang hindi pa nakaranas ng isang sandali na parang may isang hindi nakikitang kamay na nag-aalis ng panganib o isang bulong ng kapayapaan sa gitna ng takot? Upang gawing mas malalim pa ang pagmumuni-muni na ito, tayo ay dadaan sa limang senyales na sinabi ni Padre Pio at naunawaan ng maraming mananampalataya sa loob ng maraming dekada. Bawat isa sa kanila ay hindi dapat tingnan bilang isang mahigpit na panuntunan, kundi bilang mga sulyap ng liwanag na nagtuturo sa isang mas malaking bagay. Ang mga senyales na ito ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa presensya ng mga anghel. Nagsasalita sila tungkol sa lambot ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Bago tayo magpatuloy, gusto kong buksan ang aking puso sa iyo. Kung ang temang ito ay nakakaantig na sa iyong buhay, Kung sa isang sandali ay naramdaman mo ang misteryosong pagiging malapit na ito, ibahagi mo sa comments. Ang pagkwento ng iyong karanasan ay maaaring maging ang hininga ng pag-asa na kailangan ng iba. At samantalahin mo na ring mag-subscribe sa ating channel. Dito tayo ay naglalakad ng magkasama na nagbabahagi ng mga karanasan na nagpapalakas sa pananampalataya at naglalapit sa atin sa buhay na espiritualidad na buong-buo na pinatotohanan ni Padre Pio. Tuloy tayo sa unang senyales. Isipin mo na pumasok ka sa iyong bahay at napansin mo na may nagbago sa lugar kahit walang gumalaw. Isang susi na laging nasa mesa ay nasa kwarto na ngayon. Isang libro na iniwan mong sarado ay nagbukas sa ibang pahina. Ang mga detalyeng ito na sa unang tingin ay maaaring mukhang kapabayaan o coincidence lang ay nagkaroon ng ibang kahulugan sa buhay ng marami na naghanap na maunawaan ang mga aral ni Padre Pio. Sabi niya na ang mga anghel ay maaaring kumilos ng mahinhin, halos hindi mapansin upang hindi tayo matakot, kundi upang ipaalala na hindi tayo iniwan. Kapag ang mga bagay ay parang gumagalaw ng walang paliwanag, ang lumalabas ay hindi lamang isang kakaibang bagay, kundi isang imbitasyon. Imbitasyon na mapansin na may isang espiritual na dimensyon na nakikipag-ugnayan sa ating konkretong realidad. Hindi ito magic o ilusyon, ito ay pag-aalaga. Ito ang maingat na paraan upang ipaalala sa atin na may mga matang nakabantay at hindi nakikitang mga kamay na gumagabay sa ating araw-araw. Ang pag-unawang ito ay nagbubukas ng isang mahalagang susi. Madalas tayo ay abala sa ating mga gawain na nakakalimutan nating tingnan ang mga senyalis na ito. Ang unang hakbang ay matutong makinig sa katahimikan at obserbahan ang mga detalye. Sabi ni Padre Pio na ang espiritual na buhay ay hindi nangyayari lamang sa malalaking himala, kundi rin sa maliliit na pagbabago na nagpapalit ng ating routine sa espasyo ng pakikipagkita sa Diyos. Kung ikaw ay nakaranas na nito, kung napansin mo na may bagay sa iyong bahay na nagbago ng walang lohikal na paliwanag, baka oras na upang balikan ang alaalang iyon ng may ibang pananaw. Hindi ito tungkol sa takot, kundi sa pagtanggap. Baka sa sandaling iyon, ang iyong anghel ay sinusubukang sabihin, "Nandito ako." Ngayon tayo ay tuloy sa ikalawang senyales. Ipikit mo ang iyong mga mata sandali at alalahanin ang isang panaginip na nanatili sa iyong isipan. Hindi isang ordinaryong panaginip, kundi ang mga iyon na mukhang mas totoo kaysa sa gising pa. Mga panaginip na may lumilitaw na mga figurang maliwanag, mga salitang nagbibigay aliw o Simpleng kapayapaang sobrang malalim na nananatili kahit pagkatapos magising. Sinabi ni Padre Pio na ang mga anghel ay maaaring makipag-usap sa atin habang natutulog. Para sa kanya, ang mga panaginip ay parang tulay, isang espasyo kung saan ang kaluluwa ay mas malaya mula sa distractions ng katawan at maaaring makatanggap ng mga mensahe ng pag-asa. Ilang beses sa mga sandali ng hirap, ang isang tao ay nagigising mula sa panaginip na may pakiramdam na nakatanggap siya ng sagot o isang hindi nakikitang yakap. Ang mga pakikipagkita na ito sa gabi ay hindi walang laman na pantasya. Sila ay nagdadala ng isang lakas na kayang baguhin ang susunod na araw. Parang ang liwanag na bumisita sa puso habang natutulog ay patuloy na nag-iilaw sa mga desisyon na darating. Ang lihim ay sa hindi pagwawalang bahala sa mga karanasang ito, kundi sa pagtanggap sa kanila bilang mga senyales ng pag-aalaga. At dito ako ay nag-iimbita. Kung ikaw ay nakaranas na ng isang panaginip na ganito na nagdala ng kapayapaan o gabay, ibahagi mo sa amin sa comments. Ang iyong kwento ay maaaring maging regalo sa taong kailangang maniwala ulit na ang Diyos ay nagsasalita sa pamamagitan ng hindi inaasahang paraan. At kung hindi mo pa ginawa, mag-subscribe sa channel. Bawat subscription ay nagpapalakas sa ating misyon na panatilihing buhay ang alaala ni Padre Pio at ikalat ang mga mensahe ng pananampalataya na tumatanggap at nagpapagaling. Tuloy tayo sa ikatlong senyales, ang mga hindi inaasahang sagot na tinatawag ding synchronicities. Isipin mo na nagdarasal ka ng tahimik na humihingi ng linaw tungkol sa isang mahirap na desisyon. Pagkatapos ng ilang oras, may isang taong nagbibigay sa iyo ng salitang eksakto na kailangan mong marinig. O sa pagbukas ng isang libro, ang pahina na napili ng random ay nagdadala ng pariralang sumasagot sa iyong tanong. Ang mga coincidence na ito ay nagdadala ng katumpakan na hamon sa pagkakataon. Itinuro ni Padre Pio na walang bagay sa buhay ng Kristiyano na purong swerte lang. Kung may nangyayari ng ganon katumpak at makabuluhan, ito ay senyales na ang langit ay kumikilos. Ang anghel na tagapagbantay ay maaaring maging ang tahimik na mensahero na nag-oorganisa ng mga pakikipagkita na ito, na nagbubukas ng mga pinto at naghihihip ng mga sagot na dumarating sa tamang sandali. Ang mga sandaling ito ay minarkahan ng isang malinaw na pakiramdam na may isang mas malaking bagay na nagdidirekta sa eksena. At ang totoo ay, habang mas attentive tayo, mas napapansin natin ang mga synchronicities na ito. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng magical na paliwanag, kundi sa pag-aaral na magtiwala na may isang mapagmahal na providensya na kumikilos sa likod ng buhay. Ang ikaapat na senyales ay baka ang pinaka-impresibo Ang proteksyon sa mga sandali ng panganib. Maraming kwento ang nagsasalita tungkol sa mga taong malapit nang magkaroon ng aksidente, ngunit sa ilang dahilan ay lumihis sa huling sandali o naramdaman ang isang hindi maipaliwanag na impulse upang baguhin ang daan. Ang iba ay naglalarawan ng isang puwersa na humila sa kanila pabalik ilang segundo bago mangyari ang isang bagay. Ang iba naman ay nagsasabi na simpleng naramdaman ang isang panloob na boses na nagbabala sa panganib. Naalala ni Padre Pio na sa mga sandaling ito, ang anghel na tagapagbantay ay kumikilos bilang tapat na tagapagbantay. Hindi niya pinapalitan ang ating mga desisyon, ngunit nakikialam kapag ang panganib ay nagbabanta sa buhay o sa misyon na dala natin. Ilang patunay ang naibigay na ng mga taong nakaligtas sa mga imposibleng sitwasyon at sa pagtingin pabalik, kinilala na hindi ito swerte kundi banal na pag-aalaga. Ang mga karanasang ito ay karaniwang nagmamarka ng malalim sa taong nakaranas nito. Mula sa kanila, ipinanganak ang isang bagong relasyon sa pananampalataya, ang katiyakan na tayo ay sinusuportahan ng hindi nakikitang mga kamay na hindi tayo pinapabayaan. At kahit na marami sa mga interbensyong ito ay hindi kailanman mapapansin, nakakaaliw na malaman na may isang taong nakikialam ng tahimik na nag-aalis ng mga panganib na baka hindi natin malalaman kailanman. Sa wakas, narating natin ang ikalimang senyales, ang mga malambot at ethereal na tunog. Isipin mo na nasa bahay ka, abala sa routine, nang bigla mong marinig ang isang magaan na tunog tulad ng bulong, isang malayong awit o ang maingat na tunog ng mga kampana. Sa pag-iimbestiga, walang nakikitang lohikal na paliwanag. Ang mga tunog na ito, malayo sa pagkatakot, ay nagdadala ng katahimikan. Sila ay parang isang maalam na mensahe na humihihip sa puso, kasama mo ako. Ang mga senyales na ito ay maaaring mukhang sutil, ngunit dahil doon ay nagdadala sila ng sobrang lakas. Hindi natin kailangan ng malalaking himala upang maniwala. Sapat na ang pagbubukas ng puso upang makilala ang extraordinary sa simple. Itinuro sa atin ni Padre Pio na ang mga anghel ay hindi naghahanap na mag-impress, kundi magbigay aliw. At minsan, isang tunog na halos hindi mapansin ay sapat upang muling buhayin ang pananampalataya. Sa pagdaan sa limang senyales na ito, hindi tayo naglilista lamang ng mga kakaibang pangyayari, kundi nagbubunyag ng isang espiritual na landas. Bawat senyales ay nagbubukas ng isang bintana sa isang mas malaking bagay, ang katiyakan na ang buhay ay hindi limitado sa nakikita ng mata. May isang pag-aalaga na nakapaligid sa atin, isang presensya na sumasama sa atin. Si Padre Pio ay buong-buo na nabuhay sa realidad na ito. Marami sa mga nakakilala sa kanya ay nagsasabi na siya ay nagsasalita ng natural tungkol sa mga anghel, tulad ng pagtukoy sa malapit na kaibigan. Siya ay tumatawag sa kanila sa mga sandali ng dasal, humihingi ng tulong upang protektahan ang mga taong lumalapit sa kanya at nag-eengganyo sa kanyang mga espiritual na anak na magtiwala sa hindi nakikitang kasamang ito. Para sa kanya, ang mga anghel ay hindi lamang mga figura sa malalayong painting o sinaunang kwento, kundi konkretong at aktibong presensya. Ang pananaw na ito ay nag-iimbita sa atin na magmuni-muni. Ilang beses tayong nagpapabaya sa maliliit na kilos ng langit. Ilang beses na iniuugnay natin sa pagkakataon ang bagay na sa totoo ay providensya. Baka sa pagtingin pabalik, mapansin natin na hindi tayo nakarating dito sa pamamagitan lamang ng ating lakas, kundi dahil may nagbantay sa atin ng tahimik. At dito ako ay nag-iiwan ng pangalawang tawag sa puso ng bawat isa na sumasama sa atin. Kung ang video na ito ay nakakaantig na sa iyong kaluluwa, kung may alaalang lumitaw habang tayo ay nagsasalita tungkol sa mga senyales, mag-subscribe sa ating channel. Hindi bilang isang simpleng click, kundi bilang isang kilos ng pananampalataya tulad ng taong nagdedesisyon na maglakad ng magkasama sa komunidad na ito na lumalaki araw-araw. At sa comments, ibahagi mo aling senyales ang kinilala mo na sa iyong buhay. Ang iyong kwento ay maaaring mag-ilaw sa landas ng ibang kapatid. Sa pagpapatuloy, narating natin ang isang mahalagang punto. Ang mga anghel na tagapagbantay ay hindi lamang nasa tabi natin upang protektahan tayo mula sa pisikal na panganib, kundi upang gabayan tayo patungo sa mabuti. Madalas, sila ay nag-i-inspire sa atin na pumili ng tamang salita, iwasan ang isang mabilis na desisyon o iunat ang kamay sa taong nagdurusa. Ang kanilang presensya ay pedagogical rin. Sila ay tumutulong sa atin na lumago sa pananampalataya na nagpapaalala na bawat kilos ng kabutihan ay refleksyon ng pag-ibig ng Diyos. At dito ay ang climax ng kwentong ito. Isipin mo, sandali, ang lahat ng beses na ikaw ay malapit ng sumuko, ngunit nakahanap ka ng hindi inaasahang lakas upang magpatuloy. O ang sandaling iyon na parang ang takot ay nagpapahinto, ngunit isang malalim na kapayapaan ang sumakop sa iyong puso. Ang mga sandaling iyon ay hindi lamang bunga ng personal na pagtitiis. Ito ay mga sandali na ang langit ay lumapit sa iyo sa pamamagitan ng tahimik na pag-aalaga ng iyong anghel. Sinabi ni Padre Pio na ang tunay na espiritualidad ay hindi limitado sa templo o sa oras ng dasal, kundi nagpapakita sa pang-araw-araw sa mga detalye ng simpleng buhay.
Kaya ang pagkilala sa mga senyales ng anghel na tagapagbantay ay hindi lamang pagkaranas ng ekstraordinaryong karanasan, kundi ang pagpansin na bawat hakbang, bawat hininga ay maaaring samahan ng malapit ng presensyang kaibigan na ito. Sa paglapit natin sa wakas, mahalagang alalahanin, ang relasyon sa anghel na tagapagbantay ay personal. Walang mahigpit na formula, kundi isang taos-pusong pagbubukas ng puso. Ang naghahanap, nakakahanap. Ang humihingi ng proteksyon, nakakatanggap. At ang natutong makinig sa mga senyales, natutuklasan na hindi kailanman nag-iisa. At ganito, balik tayo sa sentral na mensahe. Mayroon kang tagapagtanggol. Hindi siya lumalayo sa mahihirap na araw. Hindi niya iniiwan sa mga sandali ng pagbagsak. Sa kabaligtaran, sa mga sandaling iyon ay lalong nagiging malinaw. Ang kanyang misyon ay gabayan ka ng ligtas hanggang sa maabot ng iyong paglalakbay ang kasakdalan. Kapag tinitingnan natin ang lahat ng sinabi, napapansin natin na ang mensahe ni Padre Pio ay patuloy na relevant at kailangan. Sa isang mundo na puno ng ingay, pagmamadali at kawalan ng katiyakan, ang pag-alala na may anghel sa tabi natin ay parang muling pagtuklas na ang pag-ibig ng Diyos ay hindi limitado sa hindi nakikita, kundi nagiging totoong pag-aalaga araw-araw. Baka nakapansin ka na ng mga bagay na nagbabago ng lugar, mga panaginip na maliwanag, hindi inaasahang sagot, isang proteksyon sa gitna ng panganib o malalambot na tunog na hindi mo maipaliwanag. Baka wala kang napansin na malinaw, ngunit sa kailaliman ng iyong puso, nararamdaman mo na hindi ka naglalakad mag-isa. Ang totoo ay bawat tao ay may sariling paraan ng pagkilala sa presensya ng anghel. Ang iba ay napapansin sa panlabas na senyales, ang iba naman sa panloob na pakiramdam ng kapayapaan at tiwala. Ang mahalaga ay manatiling attentive. Ang anghel ay hindi naghahanap na tawagin ang atensyon sa kanyang sarili, kundi sa pag-ibig ng Diyos na nais na abutin tayong lahat. Kaya ang kanyang aksyon ay mahinhin, tahimik, ngunit malalim na epektibo. Sinabi ni Padre Pio na ang pakikipag-usap sa anghel ay parang pakikipag-usap sa isang kapatid, isang taong malapit at tapat. Ang intimate at natural na relasyong ito ay nagtuturo sa atin na hindi natin kailangan ng komplikadong ritual upang maramdaman ang espiritual na presensya. Sapat na ang pagbubukas ng puso. At dito tayo narating sa ating huling tawag. Kung ang content na ito ay nagsalita sa iyo, kung nagdala ito ng pag-asa o nagpaalala ng mga karanasan na naranasan mo na, mag-subscribe sa ating channel. Ngunit huwag tumigil doon. Sa comments, ibahagi ang iyong sariling kwento kay Padre Pio o sa iyong anghel na tagapagbantay. Ang iyong patunay ay maaaring maging ang spark na muling bubuhay sa pananampalataya ng taong ngayon ay nararamdaman na walang labasan. Mag-suggest din ng mga tema na gusto mong talakayin dito. Ganito tayo nagtatayo ng magkasama ng isang komunidad na lumalakas sa pagbabahagi. Upang tapusin, alalahanin natin, ang mga senyales ay hindi lamang phenomena. Sila ay mga kilos ng pag-ibig. Bawat interbensyon, bawat detalye, bawat bulong ay patunay na ang langit ay nagmamalasakit sa iyo. Naway ang katiyakang ito ay sumama sa iyong puso at sa bawat araw, maaari kang mabuhay ng mas conscious na hindi ka nag-iisa. Ang iyong anghel ay malapit at ang espiritualidad kapag nabuhay ng simple ay nagpapalit kahit sa pinakaordinaryong sandali sa mga sacred na pakikipagkita.